Good morning, good morning, good morning, amigo, amiga. Pamati kamo sa akon nga trivia. Una nga trivia. Shout out sa mga amigo, amiga. Nugay kamo istambay sa kalsada. Basi masal-an kamo tsismoso, tsismosa sa kalsada. Kag ilupot kamo sa selda. Kag makita ninyo ang resulta. Kung ano ang buhay sa selda, tagaluto, tagalaba, tagasaing sang mayor sang selda. Ti ano, maliwat ka pa? Achichi! <laughs> Ikaduwa nga trivia, ari ang trivia. Nugay tae kung aga. <laughs> Dahil barado ang kubeta. Ari plastic, putsa kag ibutang sa basura. <laughs> Ikatatlo nga trivia, pamati kung ikaw nagapamati. Pagbugtaw sa aga, nugay pamung-it kung aga, ari kutsara para hindi mapanis kung aga. Yun di patula. <laughs> Sa ikaapat nga trivia, pamati. Shout out sa mga arthritis da. Nugay kaon ka soup number 5. Ara ang resulta. Ginuyod niya tiil niya kay naghabok. Ti, kaon ka pa? Achichi! <laughs> Ikalima nga trivia. Pangabuhi sa uma kung aga. Mamis-ak kahoy kung aga. Mamati radyo, may kape, suman sa lamisa. Ayos na. <laughs> Ang importante sa tanan nga trivia, sa nagapamati kag wala sa nagapamati, parehas lang yun. <laughs> Ang importante nga trivia, subong nga malapit na ang eleksyon, butua ang tawo nga maayo magpanimanwa. Hindi pagbutua ang tawo hindi kabalo magpanimanwa. Pag siya'y magdaog sa sini nga eleksyon, hindi na siya kabalo kung sino nagboto sa iya. <laughs> Ang ikapito nga pinakaimportante nga trivia, ang politiko sa Pilipinas hindi basta-basta. Pungko, pamati, puli, ayos na. <laughs> Ang last nga trivia, amo ang Speaking Bombay. Speaking Bombay?
Speaking Bombay. Speaking Bombay. Ano imo piso araw-araw? Lima-lima?
Speaking Bombay. Kapag gipit, sa Bombay kumakapit.